Hello everyone! For today's video, maglinis si Steve ng uh, aming sasakyan. Inside and outside. So, ang ipapakita ko sa inyo yung outside. Importante kaayong malinisan ang sasakyan dahil araw-araw po ginagamit. Dito kasi sa Australia, uh, pag mayroon kang vehicle, kailangan mo ng ano, maintenance inside and outside. May exterior at saka interior. Ayan, so gamit ni Steve ang kanyang uh, um, ang tubig, yung spray, uh, para dyan sa pag-wash off ng mga alikabok. Tapos gumamit siya ng uh, soapy soap. Ayun, pati ligid ay kanyang sinasabunan. Ayan, so uh, itong sasakyan namin, uh, nabili niya na ano, year two thousand, I think that was year two thousand seventeen, second hand sa kaibigan niya. So binili niya ito at ang nag ano nga ako sa kanya, nagsuggest ako sa kanya kung pwede ay uh, ano na i, i ano na ito, i-give up tapos magbili ng uh, ano, light use na sasakyan or second hand pero light use. Uh, so, ayaw pa man niyang i-give up, so ito mini-maintain niya, dapat ma-maintain niya itong sasakyan na ito dahil kung hindi ay uh, ano, talagang mukhang luma na ang tingnan sa labas at saka sa loob. So siya talaga ang na-assign sa paglilinis ng sasakyan na ito. Siya yung nagme-maintain, kagaya ng nasabi ko, uh, naglilinis sa labas at saka sa loob. Ayun. So, uh, part lang ito sa kanyang mga task weekly. Uh, ginagawa niya ito. Uh, meron pa siyang mga task na gag- gagawin. At ganun din ako, meron din ako mga task uh, weekly na ginagawa around the house. Kasi dito naman sa, ba- sa Australia kasi, lalo na dito sa bahay, wala kaming kasama, kami lang dalawa. Nagtutulungan sa mga gawaing bahay. Mayroon akong ginagawang to-do list every week. Uh, chine-check namin pag natapos na. Uh, ayun, napakahalaga talaga pag uh, nagtutulungan dahil uh, madali pong matapos yung gawain. Oh, kasi all in one ang trabaho mo. Ikaw maglaba, ikaw maglinis sa paligid, ikaw maggrocery, ikaw, ikaw lahat magluto. Oh, busy ka pa sa trabaho. So marami talagang ano, mada- maraming gagawin around the house. Uh, that's why I always have a to-do list for us to do every week. Ayan po guys.
Hindi pwedeng maging tamad dito sa Australia or kahit saan ka man, hindi pwedeng maging tamad kasi walang ibang gagawa sa trabaho mo kundi ah, kami. Walang gagawa sa ibang trabaho, sa trabaho namin kundi kaming dalawa. Kaya iyan, ah, kung wala akong ano, kumbaga, kung hindi po organize yung gagawin namin, wala kaming matatapos. Ah, napaka-effective po yung mayroong to-do list kasi doon mo makikita kung anong nagawa mo at kung ano pang hindi. Pag weekend kasi, yun yung week off namin sa trabaho. But before before weekend, ginagawa ko na yung mga mga bagay-bagay na dapat kong gawin during the weekdays. Para sa weekend, hindi na masyadong ah, maraming gagawin. Less or minimize na yung gagawin. Ayan guys, so malapit na po matapos si Steve sa kanyang paglinis sa kanyang sasakyan. So I hope mayroon kayong natutunan sa video na ito. Uh, please don't forget to uh, hit the bell and, and uh, subscribe our, our channel. Thank you for watching. Until next time. Salamat po sa suporta. Thank you everyone. Bye.